Ang anak ni Junji, sana kaya ngayon.
Kaya nga, yun talaga yung nahuli niyo ba?
Yun na nga, pero hindi walang katinuang pag-isip yan. Kita mo naman magsalita. Talagang, alam mo bang muntik ka na matay, Dante? O alam mo na yon. Anong ibig sabihin nun? Walang ibang gumagawa sa akin kundi si Blackmaster lang.
Ayan eh, kasi
Blackmaster ang kagagawa nito. Gumaganti siya sa atin. Dinukot niya yung si John J.
Master palang may gagawin ito.
Poison yung Blackmaster na yan. Saan kaya galing lupalop mo?
yan sa akin, Junji. Alam naman natin na hinabol tayo ni Blackmaster noon. Yung papunta tayo doon sa bundok. Yung papunta tayo ba doon sa palasyo ko.
Oo.
Mahabol yung si Blackmaster.
Tara, huwag na tayong mag...
Kaya ng panahon, kailangan natin na ano yung mga bata.
Oh. Ingat ko lang. Kita mo mga baril nila doon?
Oo.
Mga high power, oh. Bantay-bantay ka dito, lalaki. Dito na baka mayroon pang nag-aaligid sa atin. Mahirap na.
Ingat lang ha.
Oo, sige. Dito kami. Patuloy tayo doon. Tingnan natin mga bakas dito. Tingnan mo mga bakas dito. Makakuha. Maghanap tayo ng bakas, no? Kawawa mga bata na yun. Ano, ilang araw na kaya ang nagugutuman to yung mga kaidol. Meron kayo nakita diyan, Dol? May nakita kang bakas diyan, Dol?
Na laban pa.
Tayo
Yun na mga kaidol. Kumpirmado talaga mga kaidol, no, na ang dumudukot sa kay Junji, no, ay si Black Master dahil yun na. Uy! Sino yun? Oh! Punta natin mga kaidol. Parang boses yun ni Badana. May nakasagupa. Dol! Dol!
Ingat lang.
Ha?
May napatay akong isa.
Hindi ko nga ba eh. Hindi ako nagkamali. Narinig ko yung boses mo. Muntikan ka na dyan. Uy! Ah! Uy! Ingat, Dol! Muntikan rito si ano.
May nagmasid sa atin.
Dol, muntikan. Ta. Ah. Para kayong mga ano ah. Bigla nang sumulpot sa harapan. Minsan sa likod pa. Ingat, Dol, ingat, Dol.
Ingat lang. Yung mga bata ba?
Duda ko, Dol, dito lang. Dito lang sila namumugaran. Kaya kailangan makita natin yung saan nilagay nila si ano, Junji. Higit sa lahat yung mga bata. Yun nag-alala ko. Saan kayo mga bata ngayon?
Kailangan natin mahanap ng
Baka nagutom na yun. Nadamay pa mga anak ni Junji, mga kaidol, no? Wala tayong maawa itong mga tao na to. Patuloy tayo mga kaidol sa paghahagilap ng anak ni Junji mga kaidol, no? Kailangan hanapin natin si ano, yung mga anak ni Junji mga kaidol at mismo si Junji din. Kung saan kaya nakaano sila ngayon. Patuloy tayo sa dulo mga kaidol, no?
Ayun mga kaidol. Sana maano mga kaidol, no? Makikita kagad namin yung kay Junji, no? Dito kang pupunta namin mga kaidol dahil merong nakapagsabi sa kanila ni Doldax at ni Bada na dito daw banda dinala niya mga kalaban, no? Ang dumukot, no? Ni Junji. Kaya sinusundan namin mga kaidol ang bakas na ano ng mapaa nila. So dito talaga papunta mga kaidol, kaya hanapin natin mga kaidol kung saan talaga location. Para kailangan mga kaidol na sa madaling panahon mga kaidol mailigtas namin yung kaibigan namin. Bukod pa hati ang aming ano mga kaidol sa paghanap dahil ang anak ni Junji, sana kaya ngayon. Kaya kailangan mga muntikan ako dito. Matamaan mga kaidol ah. Turo mga kaidol! Ito mga kaidol! Meron pa rin nagaling sa akin mga kaidol. Tura! Dami nito mga kaidol. Ito sa iyo! Oh. Uy! Dol! Ikaw din na, Dol. Daming nagkaligid dito, Dol. Muntikan ako.
Ang dami talaga nila dito.
Ibig sabi.
Narinig mo? Lipat tayo ng area doon. Lipat tayo ng... Kung anong pagkamata. Makita tayo. Dito yata ang baluarte nila. Dito mismo ang baluarte yata nila kasi dami nila eh. Hirap ng kumpiyansa eh.
Mapiki ka diri.
Asa ba dyan?
No, unahan siguro.
Delikadong kumpiyansa doon.
Bisan pa mapiki ka diri.
O gani. Lisod kayo ba? Di pwede doon na ano, kailangan maka sa likod ta pirmi kay basig maintimano ta ba? Muntikan ako ganina doon.
Hindi ko tumina eh.
Natap.
Kan kaligi din ka.
Bagrong ang bala diri oh. Dali na. Isang oras na ka. Murag hapit na mo. Hapit na mo gabi doon. Di sa tampo uli ani. Di sa kumuuli dito sa balay sa akong kaibigan na sa Lito. Magpagabay ito doon.
Ha?
Nakay daan plastic dia doon. Di na matulog.
Kita mo ulit na ron sa. Gabi ito na. Murag na. Corner naman ta diri. Murag nagit na dyan sila diri. Ya.
Oh.
Tikas. Murag nagit na sabi sa paglaban man.
Mo gani.
Pati sarado mo sila gid.
Duda ko na lagi. Hindi na kalayuan dito. Meron pa kang reserva bala yan doon.
Apa?
Tagay ko ha. Kuha ko ha.
Ha? Oh.
Tulo ha.
Pagkuha dito tulo.
Oo.
Taga magma.
Tulo ka magasin.
Butang na ko bandre dol. Oh. Nga akong reserva dol kay dami kalaban dol. Baka maubusan ako ng bala. Yung mga kaidol, no. Kita niyo mga kaidol. Habang nagsasalita ako, muntika na talaga ako natamaan mga kaidol. Saka ito si Doldax. Tama sinasabi niya mga kaidol na hindi kalayuan dito.
Kailangan natin maghanap muna ng matuloy natin doon. Doon sa kaibigan mo siguro. Punta tayo doon.
Doon kayo ano, kay Lito? Sige.
So tol, no?
Kay malapit na
Nandito na po kami tol. Kasi kailangan pa namin maghanap ng matutuluyan namin dito ngayon. Kasi malapit nang dumilim. Kailangan pa namin maghanap ng pagtuluyan para makakain pa kami, no? Kasi kahapon pa po kami hirap na hirap sa pagkain. Hanap kami ng paraan para makakain kami. Mga saging siguro. May mga saging pa naman dito.
Pagbalik natin dito, magdala tayo ng ano, butin. May butin doon si ano, kaibigan ko si Lito. Hiramin ko 'yon.
Sige, pwede doon.
Kay para at saka magdala tayo ng plastic doon. Pag once na umuulan, meron tayong panangga. Kaya mga kaidol.
So abangan mo mga tol, ang bawat explore namin mga tol. At sana mga tol, palagi po kayo nakasubaybay. Sana hindi kayo magsawa sa amin mga tol.
So mga kaidol, no, ito
I-share lang mga tol sa
sa pangalawang pagkakataon ng punta namin dito mga kaidol, magdala na kami ng butin at mga ibang mga ano, mga kagamitan na magagamit namin dito sa ano, pag-rescue ni Junji, na hindi na kami babalik hanggat di namin makadala si Junji, no. Hindi muna kami bababa. So, sa ngayon mga kaidol, inuulit kong sinasabi ni Doldax na pupunta muna kami sa tinutuluyan ko kanila ni ano, ni Lito na kaibigan ko, kasi makaano kami ng pagkain mga kaidol. At medyo malapit na magabi mga kaidol, no. Kita nyo naman ang ano, medyo malapit na magabi. Kaya dito na ang aking video mga kaidol. So idol, meron ka ng dami ng kasagupa doon.
Hindi ko lang dinali eh. So sana sila.
narinig mo mga putok, grabe sobrang daming kalaban.
Gani.
Nagpapag na sila ba?
Gani. Dol. Dito dol.
Anong plano natin ngayon?
Punta muna tayo sa ano, yung tinutuluyan ko si Lito. Doon muna tayo mamahinga kasi malapit na magabi.
Yun na nga eh.
Ang pagpunta natin dito, sunod, magdala tayo ng mga gamit. Butin Lito doon. Kasi marami namang saging dito, pwede natin lulutuin.
Oo.
Hindi tayo bababa hanggat hindi natin makita si ano, yung mga anak ni...
Yung mga anak ni Junji.
Oo. So, dire doon.
So mga kaidol, dito na lang aming video mga kaidol, no? Uuwi muna kami doon sa pasamantalang tinitirahan ko. Kaya abangan nyo yung aming video bukas mga kaidol. At dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. God bless you all. See you next videos.